Apo, Apo, bati, apo ko sa Martin.
Four.
Martin, birthday niya.
Five.
Today from South Africa, Oh, from LB Selina.
Six.
Happy birthday daw sa'yo, Martin.
Nine. 10.
Di sinapaw yung queen eh.
11. 12.
Alfredo watching from Quezon City.
Atin kang queen.
Wala. Dapat. Sapaw.
O, tas sasapaw ko po yung king ko. May king nga pa akong spade.
Hindi ko nakita eh. Lasing na yata ako.
O, yan.
Saan?
Jake. Jake. Meron kang pangsapaw Q nasa spade, ha? Hindi ko nakita. Sayang king, oh.
Papa Chick.
Sayang ang king. What? Bahay tayo.
Check na naman.
Meron ko pang pa-shout out. Sherilyn Yena.
Ayun, sir. Alagang sapa.
Sherilyn Yena watching
Buti pa hindi ko na kinuha.
Kukunin niya yan.
Hindi.
Yung kinuha. King, ayan. Gusto ko king. Imelda Gray Dabera. Oh, from newbie daw. Newbie siya.
Ikaw na lang papag-draw. Draw mo na.
Meron pa. Last bunot ako eh. Buti nag-draw na ako.
Kaya magbale.
Ala akong ibale, ala akong magbale.
Waiting siya, waiting. Wow, galing. Draw na.
Pila la reng baraha mu, madam?
Ala na akong magbale.
Wa pin.
3, 6, 9.
Sige na.
Sila mo.
Ay, ita sapaw.
Oh, nasa Oo, alam mo naman, ati kong joker.
Ah, silab ka?
<laughs> Ah, baba ko bara.
80 keka. Keka, 60.
40, 50, 60.
Ala ko na bale.
Ala mo kunang ka na.
Ala, nitang king mipaliwas nang ko. Puro kumuha dos. Wala, kwatro. Panay sunog, ah.
One, two, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13.
Ayaw matuloy. Hindi. Dito yan.
Saglit lang.
Dito yan.
O, yan.
Siyete. Ano? Haba. Buting kinuha ko.
Di mo pa kinuha.
Dapat kinuha mo ni.
Yun. Trayo. Trayo.
Papili-pili.
O, yan, nagpapasais ka.
Sapa mo na. Diyan. Kain tayo.
Sayang, siyete.
Ah, batang bara. Queen.
Kinontrol niya.
Panyapo na yun, eh.
Kaya yan. Taas yung jack yung puro.
Pila la dyan?
Anam.
Sige naman.
Ala kang sapo ne.
Ala.
Ta pala sepawan da pa.
Walo.
Alina.
Walo.
Tres na ku sana, da, sepawan da pa mun sais.
Bakit? Tres ka.
Sapo kitang kay.
Sapo yung king ken.
Pera agus ke pitang
Ah, pera agus me kat nandin roon e.
Oo. Ali, e ku apasinan, atin ku pala sapo keka.
Boss Bombay, shout out naman kay Rowena.
Wala na.
Good evening, boss. Rebecca Rosuela.
Kailangan kong dos keni, ang pumalik.
Siete, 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 siete. Hindi ka. Panay chow.
Chow Romano na. Sayang siya.
Paningit siya pala dun, ah.
Papangikinog siya.
Paningit.
Tongit ku saan?
Paningit pala.
Ayan, no. Tongit ku sana. Pilan la rin? Apat.
Lima.
Tres na lang. Dede kids.
Pilan la para warang bara? Apat na lang.
Sa kakapanood ko po sa inyo, natuto na po ako magtongit ni Sir Ramil Guevara. Oh, mamaya, Kentong, relax lang. Hindi nga kami sa Pinas. Sais. Alas, ang sarap. Ito muna kita. Baka biglaan tumakbo.
Ano natin?
Aku ne, aku ne kinua, din Roque, kiyo ku ne.
Ano na lang, madam, si Ojo.
Oo, tongit ku keng dos mu.
Ay, mulala.
O, tongit mu.
Tongit na aku.
<laughs> Buti na lang.
Mulala.
Kanino yung hits?
Kana, ay, kayo.
Kuya, mulala, tongit, ano, tongit keng dos.
Tongit na pala. Buti na lang, hindi ka na.
Oo. <laughs> Kaya nga, pag di na, ang 40.
Buti na lang.
40. 40.
Buti na lang, di niya tinongit. Si Kenneth, kamag-anak niyo din ba? Oo, kamag-anak din.
Penging ano?
Mulala. E niya sa magtongit.
Chanel!
E niya sa magtongit.
Magkano yung todas mo? 40.
40.
Magkano binyan? 60.
Chanel!
Anak na.
Ay,